Ako si Daniel, hindi nyo kilala. Pero ito nangyari sa araw ko. Magandang buhay! Pagkagising-gising nga pala, ay lumabas na lang din agad itong pamangkin ng jowa ko. Halos nakasanayan nga ng bata na ito, nilalabas ng lola niya at wala ang lola niya at hinahanap niya. Kaya sumama na lang siya sa tita niya para bumili ng kape sa tindahan. Nakasanayan kasi na rin ng bata na ito tuwing umaga, pinapasyal ng lola niya dito sa may labas ng bahay nila at nakatambay sila dyan ng halos ilang oras din talaga. Simula nga din ang naaksidente si nanay talaga ay wala na nakapag-ayos dito sa bahay at sobrang busy nila. Kaya pagkadating-dating namin dito, sabi ko sa bilas ko ay maglinis kami dito at napakadaming gabok din at basura. Halos hindi pa nga sila nakapag-asikaso dito sa bahay at gawa ng nangyari yun ay galing pa sila sa birthday ng kapatid ng jowa ko. Nangyari kasi yung aksidente sa nanay ng jowa ko ay yung umaga na pinabili siya ng almusal. Pagkabungad nga namin dito sa labas ng bahay, napakadaming basura at may mga plywood pa na ginawa dun sa pintong nasira nila. Halos lalabas na rin kasing nanay ng jowa ko kaya nag-general cleaning na rin kami dito sa bahay para kahit paano pagdating nila dito ay malinis na. Sabi ko nga sa bilas ko, lahat ng basura itapon na lang namin para kahit paano ay baldiyuhan na lang din namin para kahit mawala na yung mga gabok. Hindi na nga rin pala kami pinayagan pumunta ng ospital, bawal daw kasi doon yung mag-stay at isa lang daw ang pwedeng magbantay doon. Ilalagay ko na rin pala tong hinugasan ko na natapunan pala ng pakso doon sa loob ng sasakyan. Inilagay kasi nung bilas ko yung pakso doon sa may ilalim ng sasakyan at nayapakan yata ng jowa ko kaya natapon yung sabaw, kaya hinugasan ko na lang din muna para kahit papano naman ay hindi umamoy pag nasa loob ng sasakyan yung patok. Binuksan ko na nga rin muna yung mga pinto at inilagay ko na yun para kahit papano naman hindi madumihan pag may sumakay sa loob ng sasakyan. Halos wala nga nag-aasikaso dito kay Manyan kaya naman talagang sabik na sabik sa tubig kaya pinaliguan na lang din muna namin at nilinisan na namin to siya. Naoperahan na rin kasi si nanay at nagre-recovery na lang at makakalabas na siya. Buti na nga lang din at tapos na kami maglinis at lumabas na itong pamangkin ng jowa ko at gusto daw niya kumain at nagugutom na siya. Pagkatapos lang palang kumain ng pamangkin ng jowa ko ay kinuha lang niya yung iPad niya at naglaro na lang siya sa iPad niya. Maya-maya nga ay dumating na yung kapatid ng jowa ko at siya nagbantay doon sa ospital kay nanay. Buti na nga lang daw at meron siyang kapalitan, meron pa din kasi siyang ibang mga kapatid dito. Sabi nga daw ng doktor, dapat daw every 3 days daw umaalis yung tagabantay at hindi naman pwedeng hindi aalis si Nicole kaya pinalitan na rin ng kapatid niyang isa. Medyo tanghali na rin pala kaya nag-asikaso na yung bilas ko ng malulutong pananghalian namin. Nagpabili rin pala ng manok yung kapatid ng jowa ko. Buti na nga lang din at may mga tira pa mga samya dito nung mga nakaraang araw na nag-birthday yung kapatid ng jowa ko. Nakabili nga daw pala ng scrub to kapatid ng jowa ko at napakaganda at napakapino gamitin. Pagkatapos nga palang magisa ng bawang at sibuyas, ilagay na rin pala ng bilas ko yung manok at hinalo-halo lang din niya. Habang nagluluto yung bilas ko, inilagay ko na lang din muna sa may pinto si Dear para kahit papano naman ay hindi mainitan doon sa may kulungan niya sa ilalim ng lamesa. Saka ko na lang ilalagay si Dear doon sa kulungan niya pagkatapos magluto. Naubusan nga din pala kami ng Magic Sarap at isinama lang itong pamangkin niya na para bumili kaya binigay na rin niya at nilagay na rin ang bilas ko sa ulam. Muntikan pa nga makalimutan tong bell pepper at nilagay na rin agad ng bilas ko. Nung medyo malambot-lambot na nga rin pala yung patatas ay nilagay niya na tong tomato paste at maya-maya naman ay okay na rin ito. Medyo hindi na nga rin ako natutuwa sa balahibo ni Dio sa unahan ng mata niya kaya pinuyudan ko na rin para kahit papano man ay nakikita niyo yung mga tao. Inilabas ko na nga lang pala muna dito sa labas ng bahay si Dio at para makalaro niya si Manya. Ito rin naman kasing aso ng kapatid ng jowa ko ay talaga namang napakabait. Yung palang kapitbahay dito.